Sharing is caring. Yan ang laging sinasabi ng isang kapwa natin vlogger na taga Laguna, kung saan walang sawa niyang sinishare ang kanyang knowledge o kaalaman tungkol sa mga sasakyan, kung paano ito ayusin, dahil isa siyang mahusay na mekaniko. Ang sharing is caring, ito din po mga kadog lovers sa ating pag-share ng kaalaman tungkol sa ating mga kadog lovers, mga kanyubi, tungkol sa kung paano natin mas mapapabuti pa ang pag-aalaga ng ating mga Belgian Malinois. So gusto ko lang itong i-share mga kadog lovers, mga kanyubi, na dahil meron isa tayong kaibigan na nag-message sa atin dahil yung uh, Belgian Malinois ng kanyang kaibigan ay uh, nagkaroon ng parvovirus. At sinend niya sa akin yung video ng uh, dog na talaga namang nagsusuka na siya at talagang fresh blood po ang kanyang pupo. At kung sa aking pagkakatingin, no po, sa aking uh, assessment, eh, medyo parang hindi natatagal yung dog kahit padalhin sa ospital kasi nga iba na yung lakad niya, tagilid na at uh, napakahina na. Now, uh, nung ako'y tanungin, sinabi ko, eh, medyo may hirapan na makasurvive ang dog, pero sila pa rin ang magde-decide. After mga ilang days, eh, kinumusta ko mga kadog lovers yung dog na yon, kung ano na nangyari. Pero para sa akin, sa pagkakaalam ko ay malamang na namatay na po yung dog. Nagulat ako nang sabihin niyang nakasurvive. So tinanong ko kung ano yung uh, ginawa, kung bakit nakasurvive. Ang sabi niya ay binigyan ng sabaw, pinainom ng paragis. So tinanong ko kung ano yung paragis, isa pala itong uri ng damo. At kaya ngayon tayo ito mga kadog lovers, mga kanyubi, is kasi tinry din natin iyan sa ating dog na nagkaroon ng ganong parang sintomas pero hindi naman po parvovirus, isa nagiging effective dun po ito. Kaya naman gusto ko rin pong itong i-share sa inyo mga kadog lovers, mga kanyubi, upang lahat tayo makinabang. Pero disclaimer po muna tayo ng mga kadog lovers. Kapag nagkaganito ang ating mga dog, ang palagi pa rin natin na Ina-advise ay dalhin ito sa vet kung makakaya natin. Sila pa rin yung pangunahing nakakaalam ng mga solusyon diyan. Pero kagaya ng naalam natin, napakarami pong mga dog ang hindi nakakasurvive pagka nagka-parvovirus kahit po dalhin sa vet. At ang nangyayari ay nagagastusan na napakalaki ang ating mga dog lovers, pero kahulihan ay namamatay din po ang dog. So gusto natin itong i-share, pero ano po, discretion na din po ng bawat isa kung magde-decide tayo na gamitin ito. Kasi ang uh, herbal na ito, ang damong ito, kung wala man itong epekto, eh wala din naman itong side effect. At i-share din natin mga dog lovers, mga kanyubi, kung paano i-prepare ang paragis, kung paano ito ibigay sa ating mga dog. Okay, nandito tayo sa probinsya at pagkatapos kong itanong sa kanya kung anong uri ng damo, nagulat ako guys, yung pala ay kilala dito, yung damong iyon. At ito pala ay ginagamit din ng mga tao, iniinom doon sa may mga problema sa tinatawag na digestion, may problema sa colon. Oo, ito po ay iniinom. At uh, ang lasa daw nito, ayon sa kanila doon sa mga inom, ay lasa ng sabaw ng nilagang mais. So kaya keep on watching guys sa video na ito at ipapakita po namin sa inyo kung anong uri ito ng damo na talagang napatunayang effective pagdating sa ganong mga virus, viral infection sa ating mga dog. Okay, so dito po sa ating tabi ay mayroong mga paragis tayong nakita. Kaya may dala tayong bareta upang maghukay tayo ng paragis na ito. Alam nyo guys, itong paragis ay tumutubo kahit sa mga crack ng mga simento. At uh, malalaman nyo na paragis ito dahil napakagaling po ng pagkakakapit nila. Hindi po ito madaling bunutin. Kung mano-mano lang, baka hindi po natin ito mabunot. Okay, so ito, dito sa ating tabi, mga kadog lovers, ay may paragis. Paano natin makikilala yung paragis kung ano siya? Ganito po ang itsura niya, mga kadog lovers. Ayan. Yung pong dahon niya ay ganito, pinakabulaklak niya. At ang paragis po, tumutubo siya ng nakatumpok. Nakatumpok po siya. Itong papakita ko sa inyo, maliit lang ito, pero mayroong paragis na malaki ang tumpok. Ngayon, kukuhanin natin ito. Napakatibay ng pagkakakapit ng ano ito, ng ugat, kaya kailangan natin ng bareta, mga kadog lovers. Okay, subukan natin. Kailangan natin hukayin to para madala ang ugat. Yan. So, dito pa tayo. Kuha pa tayo ng iba dito. Ito. Mahalaga na kasama yung ugat dahil kasama natin siyang ilalaga.